Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Kinilala ng Ministry of Basic Higher and Technical Education ang tagumpay ng mga nagsitapos na second cohort scholars ng flagship program nitong Access to Modern Higher Education Scholarship Program o H M E S P at formal na nanumpa ang karagdagang six hundred na scholars sa ilalim ng sixth cohort nito. Isinagawa ito kahapon sa Mall of Al-Nor, Cotabato City. Ang buong detalye sa report ni Bay Umayra Yusop.
Isa na namang makasaysayang yugto sa flagship program na Access to Higher Modern Education Scholarship Program ng M B H T E ang naisagawa nang ipagdiwang nito ang pagtatapos ng second cohort graduates kung saan one hundred ninety-three graduates nito ang tumanggap ng Latin Honors. Lumagda rin at nanumpa ang karagdagang six hundred scholars na kabilang sa sixth cohort grantees. Sa six hundred na ito, one hundred ay galing sa Special Geographic Area, one hundred din sa Cotabato City, at tig two hundred naman sa Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte. Ang mga estudyanteng ito ay bahagi ng one thousand four hundred scholarship recipients ngayong taon. Ang eight hundred na iba pang scholars mula sa ibang probinsya ay nanumpa na rin noong nakaraang buwan. Tatanggap ang bawat scholar ng sixty thousand pesos na financial grant taon-taon o thirty thousand pesos bawat semester na diretsong ihuhulog sa kani-kanilang bank account. Ayon kay M B H T E Director General Marjuni Madi, ang scholarship na ito ay patunay sa pangako ng Bangsamoro Government na bigyan ng dekalidad na edukasyon ang mga kabataan at makapag-produce ng kahit isang professional sa bawat pamilyang Bangsamoro. Hinamon din niya ang mga bagong scholars na lagpasan ang tagumpay ng mga nagtapos sa second cohort at mahigitan pa ang dami ng Latin honors na natanggap. Nagsagawa rin ng oryentasyon upang maipaalam sa mga scholars ang mga patakaran at benepisyo ng programa. By Umayra Yusuf, P I O News.
Mahigit two thousand two hundred forty-six na mga naghahanap ng trabaho mula sa lalawigan ng Sulu ang nabigyan ng pagkakataong makapag-apply sa lokal at abroad na trabaho sa pamamagitan ng isang two-day job fair na ginanap noong August twenty-seven to twenty-eight, twenty twenty-five. Sa pangunguna ng Jolo Municipal Government, katuwang ang Ministry of Labor and Employment Sulu at ang Department of Migrant Workers Region nine.
Isinagawa ang job fair sa Jolo Municipal Tennis Court kung saan dinaluhan ito ng iba't ibang private companies, government agencies at overseas recruitment agencies. Mahigit fifty na aplikante ang agad na na-hire on the spot, habang ang ilan naman ay na-schedule para sa karagdagang screening at assessment. Bilang pangunahing katuwang sa koordinasyon, ang MOLE Sulu ang nagsiwan sa partisipasyon ng twenty-three employment agencies sa nasabing aktibidad. Bagamat nailipat na ang lalawigan ng Sulu sa Region nine, ipinapakita ng patuloy na pakikipagtulungan ng MOLE Sulu at L G U Jolo ang dedikasyon ng pamamahalaang Bangsamoro sa pagbibigay serbisyo sa mga mamamayan ng Sulu. Ayon sa MOLE, ang programang ito ay nagsisilbing pundasyon para sa patuloy na paglikha ng trabaho at pagpapatibay ng employment linkages bilang bahagi ng pangmatagalang layunin ng lalawigan na palakasin ang labor force ng Sulu. Bilang pangunahing policy-making at coordinating body ng Bangsamoro Government sa usapin ng labor and employment, mandato ng MOLE na isulong ang mga programang nagbibigay ng makabuluhang oportunidad sa trabaho at mapaunlad ang kakayahan ng lakas paggawa sa rehiyon. Isang mahalagang hakbang para sa pagsuporta sa edukasyon ng mga indigenous people sa rehiyon ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang isinagawa ng Ministry of Indigenous Peoples Affairs, katuwang ang opisina ni Member of the Parliament at Deputy Speaker Hatimil Hassan noong August twenty-seven, twenty twenty-five. Sa pamamagitan ng pamamahagi ng educational assistance sa two hundred sixty na piling estudyante mula sa Basilan, Cotabato City at mga lugar sa Special Geographic Area. Ang inisyatibong ito ay isinakatuparan sa ilalim ng twenty twenty-five Transitional Development Impact Fund Supplemental Appropriation and Contingent Fund mula sa opisina ni Member of Parliament at Deputy Speaker Hatimil Hassan na may kabuuang halagang three million nine hundred thousand pesos. Bawat mag-aaral ay makakatanggap ng tsekeng nagkakahalaga ng fifteen thousand bilang tulong pinansyal para sa kanilang edukasyon. Ang turnover ceremony ay naging simbolo ng pag-asa at pagkakaisa na pinangunahan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga lider ng komunidad na sama-samang nagsusulong ng inklusibong edukasyon sa rehiyon. Ang mga tseke ay inabot ng mga kinatawan ng M I P A, T D I F Focal at mga empleyado mula sa cash section ng ministeryo sa opisina ni M P Hatimil Hassan na siyang nangasiwa sa distribusyon ng mga tseke sa mga benepisyaryo sa Basilan at S G A. Upang mas mapadali ang proseso at agarang matugunan ang pangangailangan ng mga benepisyaryo, pinasimple ng opisina ang mga kinakailangang dokumento at proseso para sa aplikasyon. Kabilang sa mga requirements para sa mga aplikasyon ay ang mga sumusunod. Duly accomplished T D I F Financial Education Assistance Program Application Form, photocopy of any valid identification card, school I D card of the beneficiary, Enrollment form or certificate of enrollment or registration from the school, and certification issued by a duly recognized barangay municipal tribal chieftain or a barangay certification that he beneficiary belongs to an indigenous cultural community and is a bona fide member of an indigenous ethnic tribe or certificate of tribal membership. Currently residents within Bangsamoro Region. Ang programa ay bukas sa mga lehitimong kasapi ng mga katutubong tribo na kasalukuyang naka-enroll sa secondary o college level program, maging ito man ay bachelor's degree o second year associate's degree. Para sa mga maraming pamilya, ang ayudang pinansyal na ito ay malaking tulong upang mapunan ang mga pangunahing gastusin sa pag-aaral tulad ng tuition fees, books, school supplies, at pang-araw-araw na pangangailangan. Higit pa sa pinansyal na tulong, ito ay nagsisilbing pagkilala sa pagsumikap at dedikasyon ng mga kabataang katutubo tungo sa kanilang mga pangarap. I-turn over na sa mga estudyante ng Mindanao State University Marawi sa pamamagitan ng Ministry of Public Works ang dalawang makabagong tatlong palapag na dormitoryo noong August thirty, twenty twenty-five. Nagkakahalaga ng forty milyon ang mga pasilidad na may tig fifty silid bawat gusali para sa mga lalaki at babae na may disenyo ng Bangsamoro Cultural Design at may student-centered layout sa loob upang magbigay ng komportableng tirahan para sa mga eskolar ng M S U Marawi. Ipinatupad ng M P W Lanao del Sur First District Engineering Office sa pamumuno ni District Engineer Abukal Rangilaw bilang bahagi ng inisyatiba ng Bangsamoro Government na palakasin ang sektor ng edukasyon. Dumalo rin si M S U System President Attorney Paisa Lintago na formal na tumanggap ng gusali at nagpaabot ng pasasalamat sa pamahalaang Bangsamoro para sa kanilang malaking puhunan sa unibersidad at sa mga estudyante. Inaasahang lubos nitong mapapabuti ang living at learning experience ng mga M S U Marawi scholars. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying areas sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.